Isang DPWH engineer ang nahuli sa aktong nanunuhol ng milyon-milyon. Pero makalipas lang ang ilang araw, nakalaya agad. Ang tanong, paano nangyari ito? At sino nga ba ang nasa likod ng mas malalim na sistema ng katiwalian? Para maging engineer, taon ng sakripisyo at pag-aaral ang kailangan pagdaanan bago makapasa sa board exam. Isang propesyon na puno ng respeto at tiwala ng taong bayan. Ngunit sa kaso ng district engineer na ito, tila nasayang ang lahat dahil sa isang iskandalo na gumulantang sa Batangas. Noong Agosto 22, inaresto sa isang entrapment operation ang DPWH Batangas District Engineer na si Abelardo Calalo matapos umanong magdala ng 3.1 million na cash diretso sa opisina ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Pero teka, hindi lang ito basta suhol. Mas malala pa ang nadiskubre. Ayon kay Congressman Leviste, hindi lang pera ang bitbit ni Calalo. Kasama rin dito ang mga resibo at listahan ng tatlong proyekto na direktang nag-uugnay sa pondong galing sa gobyerno. Dahil dito, agad siyang sinampahan ng kasong direct bribery, corruption of public officials, at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pero ang mas nakakagulat, ayon kay Leviste, hindi lang ito tungkol sa 3.1 million. Bahagi raw ito ng mas malawak na sistema ng kickbacks o SOP na posibleng umaabot ng 300 million kada taon mula sa mga proyekto ng DPWH sa distrito. Kung kayo ang tatanungin, dapat ba talagang makalaya agad ang isang opisyal na nahuli sa aktong may dalang milyon-milyong suhol? I-comment nyo sa ibaba ang opinyon nyo. Dahil dito, nagkakainit ng debate ang mga netizens. At kung akala nyo pera lang ang usapan, mas shocking pa ang sumunod na revelasyon. Ipinakita ni Leviste na hindi lang suhol ang issue. May mga proyekto raw na substandard tulad ng mga flood control structures na bumagsak matapos ang bagyo. Imbes na 15 metro ang haba ng sheet piles, 4 na metro lang ang ginamit pero fully paid gamit ang pondo ng bayan. Pero kahit sa bigat ng ebidensya, nitong Agosto 29, nakalaya agad si Engineer Calalo matapos magpiyansa ng 60,000 pesos. Oo, 60,000 lang kumpara sa milyones na dala ng siya'y mahuli. Ayon kay Batangas Police Provincial Director Colonel Giovanni Emerick Sibalo, marami ang dismayado sa agarang paglaya ng opisyal. Isa pa nga sa mga komento ng netizen, "Grabe, milyones ang dala pero 60K lang ang kapalit para makalaya. Hindi ba dapat bantayan at panagutin talaga to?"
Pero ayon kay Congressman Leviste, baka scapegoat lang si Calalo. Ang totoo raw, mas malalaking isda ang nasa likod ng sistemang ito. Kaya nananawagan siya na maging state witness si Calalo upang ilantad ang mas mataas na opisyal na sangkot. Anya, the money was not Abelardo Calalo's. He was not the one benefited from this. He is just a piece of the puzzle in the DPWH. This is not just about one person. This is about a recurring problem in the system. Kaya ang tanong ngayon, makakamit ba ang hustisya? O mauulit na naman ang ganitong eksena kung saan maliliit na tauhan lang ang nahuhuli habang ligtas ang mas makapangyarihan? Kung gusto nyo ng mas marami pang balita at eksklusibong kwento tungkol sa mga kasong ganito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para updated kayo palagi.